Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga pong mabigo at matikman ang masaklap na pagkatalo ni former world title challenger na si Vincent Astrolabio sa kamay ng current undefeated at W B C Bantamweight champion na si Junto Nakatani sa kanilang naging bigating laban buwan ng Hulyo nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan taliwas sa inaasahan ng maraming mga Pinoy boxing fans na magbibigay ng magandang laban at maaaring ma-upset nito ang kampiyon para maiuwi ang panalo at titulo, ay tumiklop nga lang po ang ating pambato sa isang body shot dahilan para lumuhod ito sa lona at natalo via first round knockout. Ay muling magbabalik aksyon na nga po ang tinaguriang asero ng General Santos City na si Vincent Astrolabio kontra sa kapwa former world title challenger at matibay na pambato ng bansang Thailand na si Prasitsak Faprum. May kartada nga po itong si Paprum na forty-one wins with twenty-six knockouts, apat na talo at dalawang tabla at kasalukuyang may edad na forty-three anyos. Samantala ang ating pambato naman ay may record na nineteen wins with fourteen knockouts, limang talo at may edad na twenty-seven anyos. Ang laban ng dalawa ay gaganapin bukas, Pebrero kinse, sa Kulaman, Sultan Kudarat. Sa mga di po nakakaalam, may labing isang Pinoy boxers na din ang dinispatsa nitong si Paprum mga kaboxing. Bagamat nanggaling ito sa dalawang magkasunod na talo via knockout at medyo may edad na din, ay makapagbibigay pa din ito ng magandang laban sa ating pambato. At bago pa man ang bakbakan ng dalawa bukas, ay nagpost nga po ng litrato ang kampo ni Paprum nitong nakaraang araw kasama ang legendary at former world champion trainer na si Sirimongkol Singh Manasak sa kanilang biyahe papuntang Pilipinas. Samantala ang ating pambato naman ay nagpost din sa kanyang social media account na excited na itong magpakitang gilas at bigyan ng magandang laban ang mga Pinoy boxing fans sa kanyang pagbabalik sa ibabaw ng lona. Sana nga po makuha ni Astrolabio ang panalo bukas mga kaboxing. Sa ibang banda naman mga kaboxing, matapos nga pong mag-share ng throwback picture ang former four Division World Champion na si Donnie Ahas Nietes sa kanyang social media account at may caption na "We'll be back soon," ay marami nga pong mga Pinoy boxing fans ang naniniwala at excited na magbabalik action ulit si Donnie Ahas Nietes. Kasunod ng nasabing post ay nagpasilip naman ito sa kanyang kauna-unahang boxing sparring ngayong taon. Bagamat maraming naniniwala na kaya pang makipagsabayan ni Nietes at makakapagbigay pa ng magandang laban sa kanyang divisyon, ay marami namang mga Pinoy boxing fans ang kumbinsido na dapat nang manatiling retirado si Nietes sa boxing dahil wala na daw itong dapat pang patunayan. Mas mabuti pa daw na ibahagi na lang ni Nietes ang kanyang malawak na experience at kaalaman sa boxing sa mga bagong boksingero. Kasalukuyan pong may edad si Nietes na forty-two anyos. May kartada po itong forty-three wins with twenty-three knockouts, dalawang talo at anim na tabla. Huling laban ni Nietes ay noon pang Hulyo trese taong two thousand twenty-two sa kanilang naging rematch ni Kazuto Ioka, na kung saan natalo po si Nietes via lopsided twelve rounds unanimous decision.
Para sa inyo mga kaboxing, dapat pa bang bumalik si Nietes sa ibabaw ng lona o mas mabuting manatiling retirado na lang ito dahil wala na rin naman itong dapat pang patunayan sa sports ng boxing?